Ah, libre. Okay.
Ate, te, dito wala pa.
Nagbayad na ba siya? Okay, ate. Halika, naispatan ka ni Spotter. Dito, kaway ka na lang, oh, kay Ma'am Spotter. Ma'am Spotter, ayan. Oh, thank you ka, ate ko. Dito, ate ko. Ayan, Ma'am Spotter ka mo, thank you. Libre ang bulalo mo, te. Huwag mong bayaran. Siya nagbayad. Siya nagbayad. Ayan. Siya nagbayad. <laughs> Oh, okay. Sige. <clears throat> Bali, five hundred na lang. five sixty-five yung babayaran mo. Bili ka na lang ng kung gusto mong dagdagan. Oh, ayan, dyan. Libre yan. Siya magbabayad yan. five sixty-five. Sige, bala na kayo ni Jen mag-usap ng dagdag. O, isang hibla pa raw. Tapos kay Buddy, Buddy, meron ka daw five hundred. Ayan, mag-thank you ka kay Ma'am, ano, kay Ma'am Spotter. Na-ispatan ka. Bibigyan ka raw five hundred para dito, makales ka. Ayan. Ayan. Thank you, Ma'am Spotter. Dito, dito. Ma'am Spotter, thank you. Ayan po. <laughs> Magandang buenas manos ito. Magandang buenas manos. <clears throat> Oo. Ah, sige. two two. Bali, one, ano na lang, seven, lilista ko na. O, one seven na lang lista mo.
Meron mga susunod pa akong
Oo, sige lang. Oo, sabi naman niya.
one seven na lang.
Oo, one seven na lang lista mo dito. Sige, salamat daw, Ma'am Spotter. Ang buena mano natin.
Sa inyo po, ate.
Mga buena mano ang ano yan. Ito, anong gagawin ko dito, be?
Ano pang
Sa inyo, boss.
Pangtapa. Ilan?
Ate.
dalawang kilo pantapa.
Ah, sige, bukod ko na lang, no. Tapos yung the rest, anong, anong gagawin?
Kayo bumili, may taga-ispa.
Steak, yung half inch, yung medyo makapal.
May taga-ispa. Sukli mo.
Sige. Ito.
Ami, thank you.
Oo, te. Sige, ingat ka. Oo, ma- thank you daw, Ma'am Spotter, sabi ni ate ko. Oo, thank you. <clears throat> Ito. Magandang buena mano. Si Ma'am Spotter ng ispat na. Maaga pa. Maaga pa yan gising. Gaabang dito. <laughs> Ito na yung gawin kong steak. Maganda yun, ah. Ito, ito. O, pangtapa siyang. Pang
Ay, ano lang siya, i-slice.
slice na tapa nga. Slice lang. Na tapa. Okay.
Sa inyo po, mami.
Tapos ito, steak to. Medyo makapal. Ako na dito. Sige, kahit wag mo na ilista. Meron naman ako sa notebook. Meron ako sa notebook. Nipisan pa to, be? Tingnan mo. O, sakto na yan. Okay. Shout out kay ano, Aisa Esmeralda. Tama, asawa mo. Shout out sa iyo, be. Putulin ko, okay lang. O, diretso. Okay lang. Ayan.
Mm-mm, sige lang. At least nakabawas ka. Kay Ma'am Spotter ng U S A, California. Sana oil. Oh, tsaka meron pa, meron na agad siyang binigay na ano, pangpa, pampa-cake. <laughs> Pampa-cake.
Naman dyan dyan.
<laughs> Oo, kasi kahapon dapat, huh, dapat kahapon yon.
Birthday dyan, tapos na birthday mo. We're March na ngayon ah.
Eh, di ba, na-late daw siya, galing siya sa trabaho.
Ano po, mami?
At saka nalimutan ko rin.
Kasim po?
Oo. Ayan.
May, may pa-kick out ka pa?
Oo. Ma'am Spotter. Bali, ano, Ma'am Spotter, no? one thousand sixty-five lang ito. Yung, yung nalagas sa'yo ngayon. <laughs> Yung nalagas.
Sa inyo po, te.
Oo, tapa, manipis lang yan. Wala. Slice lang. Sakto yan, Ben, no? Nagtitinda ba kayo?
Hindi.
Ano? Ulam lang?
Oo.
Ang lakas nyo naman mag-ulam.
<laughs> Pang ano naman namin yan?
Isang buwan, ay, sa, dalawang linggo.
Mga ganon.
Parang gano'n, no? Pero kahit na, may mga ba-, iba pa yan. No, isda pa yan. O sige, sopat mo na dyan.
Na-alternate namin.
Oo. Marami ba kayo sa pamilya?
Tatlo.
Tatlo lang kayo. Oo, yan, maganda yan.
Itong batok mo mga
Ay, mami, ano po?
Batok, four eighty.
dalawang kilo.
Dalawang kilo, sige.
Ito po, mami.
Parang wala nang matira, mami. Order na tong isa, matira. Nabili na po.
Medyo may buto.
Okay. O, ito, pwede na yan. nine twenty-six, kapiraso lang kulang.
Yung yung isang kilo niyan, pang sigang.
Ano? Pangsigang. Sige. Ay, yung isa?
one thirty-four.
Steak Tagalog.
Stick, eh, slice. Sige. Ito, ako kukuha ng magandang forma pansigang.
Oh, yan tama.
Sige. Tapos, pambistik, ako bahala.
Sa inyo po, mami, pili lang.
Ito lang ang batok binigay, Leng. Isa lang. Sige.
Nakachempo rin ako ng batok ko. Nakaraan wala.
four hundred po kilo.
Ha?
Nakailan ako nakachempo ng batok.
four hundred kilo po.
Ah, ganun.
Katitimpla lang.
Isang kilo. Ano?
Sige.
seven. Baliktad.
Te, kalahati.
Ilan dito?
Ganda, oh.
Wala na tayo.
Mm. May tray kayo.
Ay, ano man. Tama na yung sinukli ko sa'yo, mami.
<laughs>
Hindi. one thirty na nga lang daw eh.
Tamto ribs yan.
Ayan na, seventy.
Bali ano,
Oo. Ilan dito? Sige, dyan lang.
Na yun eh. Tinawaran.
Lalito si Mami.
Tumawad na.
four seventy po.
Shout out kay Mama Mi Alicia Prado. At saka kay uh, Boss C J Rams.
Kanino ba? Kanino itong kalitiran?
Kay Ma'am Maricel Abrahamson, good morning.
Si Jirams, good morning po si Jirams ha.
<clears throat> Ayan, Boss C J Rams, good morning daw sabi ni Daddy Dudong.
Good morning, good morning.
Ma'am Liz, good morning.
Ribs to ribs.
Diego Val Flores.
Moderator, good morning.
Shout out from
Sa kalahating kasi.
Okay, stay put lang kayo dyan.
Opo.
Kape-kape muna kayo dyan, ha.
Kay Diego Val Flores.
Ay, ayusin ko lang tong ano.
Helen Makasabak.
Sarap nito, bistik. Oh. Order na yung batok dyan, dyan, ah. Alam ko may batok na order.
Ayan, ika pa dami, oh. Ah, wala. Wala akong takpan.
six hundred eight.
Isahin mo na lang.
Sa kalahati po.
Oh.
Wala ako relo. Yung relo ko na iwan.
Lang pare ha.
three kilos gohe.
Yung kalahati, sinigang. Pang minuto.
Ano pa po?
Ano to, Rica? Sa isang balot, ha, ang gohe.
One kilo per wala ako.
Ay, ikaw na.
Ano pa?
Okay.
Ito pang sinigang.
Masarap po sa batok, mechado, kaldereta.
Atay, mami, meron kayo? Ay,
Kung ano po ang gusto ninyo, ha? Jennifer Tuason from Jeddah, Saudi Arabia. Good morning.
Lahat na tabi?
Ayan, ano, isang, isang kilo.
Dagdagan pa. Isang kilo lang. Saan mo gusto?
Di na kaya.
Yung may laman lang na.
Dito?
Tayo magpala.
Halo na?
Sinigang.
Gusto mo? Oh, ito na, no? Yan.
Yung doon, yung bawas.
Oo. Ah, ito, bawasan ko.
Ayan.
Ito na sa'yo.
Ah, isang kilo na.
Okay. Isang kilo, ninety grams. Lista the book lang. five twenty-three. Ay, mali, mali. Ano lang pala to? Kam to. five twelve. Ah. Maliit lang?
Maliit lang.
Yan.
ano pa po, ate?
Maliit pa?
Di ko alam ang ano, ano yan. Hiwa ko yan sa misis.
<laughs> Sige.
Ano ba yung ganito ribs? Eh, malambot lang naman na.
Oh. Ganyan lang. Sakto na yan. Kahit sigang mo yan, kaldereta, pwede. Ayan. Ay, isa, hindi mo raw sinabi kay Buddy yung ano mo, hiwa-hiwa.
Up to ribs.
<laughs>
Tapos, sa ano ko,
Ano pa po?
kasi,
Ilan?
dalawang kilo.
Okay. Anong gagawin? Yeah.
Half inch pang prito.
Half inch.
Pang prito namin. May ba parang may baboy na
May lista na yan.
Yun.
Oh, good, good.
Ganito. Ganyan.
Okay guys, ito po ang ating na.
Half inch.
Sunod nyo rin kay Sir The Boy, gagawin ko na. Okay, Ferdinand Labo, good morning sir, and shout out kay Boss
Ito na tayo, apat na klase te.
Thank you po.
Archie Berry. Congratulations sa brand new house ninyo sa from Florida, U S A.
Opo. Hindi, tatlong klase lang.
Okay, congrats po Mister Archie Berry.
Thank you, ate. See you tomorrow.
Watching from Sweden.
See you tomorrow.
Pinoy po kayo. How much po ten kilos na baka? Arayan Tugonon. four thousand eight hundred po.
Ano na ini na.
Maribok si Manoy ah. Ah.
Ika, isa-isang kilo to ha.
Paila-ila gayod.
Ingatan yung malagot-lagot ha.
Okay lang sa'yo kahit wala ganong taba?
Oh.
Okay lang.
Ano, J-Boy?
Aga pa ila-ila.
Alaga ko yan.
Amalia Palileo, good morning. Okay, naku, Archie Berry.
Nakatalikod kasi ako eh. Hindi na ako napansin.
Meron ka ng bagong house and lot from Florida, U S A. Congratulations. Isang kilo po ang rib.
I, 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 I. Uy, dito yan kanya yan. Ah, tapa.
Ini sa yaman.
Mm-mm, iyan man na. Yan yung one seven kanina. two two yan, one seven na lang.
Siyete.
Ilaw, ilaw. Uy, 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 tumatambling.
Isang pata siya. Baka yung pata nito. Hindi ko na patay. <laughs> Okay na, pasakita ka, oh.
Okay.
Putol din ba yan pag sa ano?
<clears throat> eight hundred twelve dyan. eight hundred twelve. Bukod ko pa, tig-isa o okay na yan?
Paano pabalik?
O bukod ko, tig-isang kilo. Ang balat. Sama na. Okay.
Okay na, hindi naman ganong putol.
eight twelve lang, Jen. O, ano pa, be?
Okay, guys.
Ano pa gusto mo? Buto? O, sige, meron tayo niyan. Uy, ganda ng tibo na.
Two, three, four, up.
Ano yan, ma'am?
Ganda ng tibo na.
May kasamang loin yan.
Ay?
Sirloin, batok, factory kanin.
Loin? Ah.
Sa inyo po, ate.
Okay, guys, ito ang ating pata na.
Lilinisin lang natin konti kasi malinis na to.
Taba, gusto mo? Taba? Ganda. Oh, yung kanya to.
Seven.
Kanya yan din. Mm-mm. Okay. Thank you, ma'am. Ma'am Spotter. Masaya ang mga...
Check nga ta.
Pitong klase, pang pito yung buto-buto.
Oh, pahiram akong ano.
Lima lang.
Pito? Buang ka? Buang ka, Noy.
Oo.
Anong nandito mo? Dito, batok?
Sirloin, batok beef, tamto ribs, at saka kasim.
Tama ba? Apat na klase? Apat? Sige. Oh, one seven, nine twenty-six, five hundred twelve, eight hundred twelve, three nine fifty. Okay? Three nine fifty.
Okay guys, ito po ang ating magandang pata.
Sige, pili lang.
Pang po ito, buka na pata.
Kaya may ano ka, yung may taba na.
Ito, te.
Oo, ayan.
Ito.
Three nine fifty, apat na libo pera.
Ayan, maganda yan.
Okay. Thanks me.
Thank you po.
From
Hmm, thank you daw po. Sige, okay. Thank you ha. Ingat.